Samantala, sinagot ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang mga aligasyong ibinabato sa kanya sa nakalipas na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa isang kasulatan, iginiit ni Representative Co na hindi tama, walang basihan at pamumulitika ang mga naging akusasyon laban sa kanya. Partikular na ang umano'y insertion niya sa bicameral report at twenty twenty-five G A A o General Appropriations Act. Hindi rin siya ang nagmamay-ari ng paliparang nagdala sa The Hague kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinasinungalingan rin niya ang paratang na nag-request siya ng fish import allocation sa kanya umanong kumpanyang Z Z Victory Fishing Corporation. Ang Z Z aniya ay kumpanya sa kumpanya ay nangangahulugang Zamboanga City at hindi Zaldy Co. At nilinaw din niyang wala siyang natatanggap na anumang pondo mula sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Samantala, binigyan din, din, din niya sa kanyang kasulatan na siya'y uuwi ng Pilipinas taliwas sa mga pahayag na hindi siya babalik ng bansa.